Ang edukasyon ay hindi isang paraan para makatakas sa kahirapan, kundi isa lamang itong paraan para labanan ito. Hindi rin ito sa kawalan mo ng pera, kundi sa kawalan mo ng kakayahang kitain ito. Sila'y gaya ng pagpaparusa sa iyo para sa kasalanang hindi mo naman ginagawa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagkaitan na magandang kapalaran. Nakaranas ng matinding pagtatangi at minaliit ng karamihan. Ngunit sa pagsisikap, unti-unting napatunayan na hindi mo kailangang ipagpilitan ang iyong sarili sa mga bagay na hindi naman pala para sa iyo dahil minsan ang tagumpay ay nandyan lang sa tabi-tabi at naghihintay lang na matalisod mo. Ang kwento ng mga pagtitiis, hinagpis at tagumpay ni Dencio Padilla o yung tinaguriang Dakilang